Yun. Nakabihis na ako. So magkasapatos na lang pala ako, no? Kulang na lang sapatos. Okay. Hindi pagagaga. Ipe-flex ko pa yung sapatos ko. Ayun, no? Huh. Bago kaya to. Original pa. Huh. Ah, may dumi ah. Yan. Ang malinis, di ba? Bagong bago to, original. Baka naman.
Uy, alis ka? Bihis na bihis ah. Oh, bago sapatos. Nice. Original yan? Ganda ah.
Ay, oo. Original to. Huh. Bili ko. Mahal nga bili ko dito eh. Hmm. Bagay sa akin, no?
Pahiram nga ako, pre. Susukatin ko lang, tignan ko kung kasya rin sa akin. At least pag kasya sa akin, di ba? Pwede tayo maghiraman pag aalis din ako. Yun na, pahiram lang.
Ano ka? Kupal ka ba? Ba't ko naman papahiram sa'yo to? Mamaya masira mo pa eh. Tsaka anong sinasabi mo maghiraman? Asa ka. This is my shoes. And never, never borrow you. Okay? Kaya doon ka na. Hindi mo pwedeng hiramin to. Baka masira mo pa to eh. Bayaran mo pa. Hindi mo kayang bayaran to. Mahal to. Doon ka na.
Damot naman na ito. Parang may susukatin na naman kung kasya eh. Pakadamot. Kala mo naman pagkaganda ng sapatos. Sige ka, pag hindi mo pinahiram sa akin yan, paglabas mo, masira sana yung sapatos mo.
Ah, ganun. Nananakot ka pa. Gagong to ah. Ah, ito na nga. Nananakot ka pa eh. Oh.
Well, grabe naman ito mag-abot. Papahiram lang naman. Titignan ko lang naman kung kasya. Hmm, damot-damot na ito. Oh, ayan na nga. Kala mo naman pagkaganda ng sapatos. Di naman bagay sa'yo eh. Mukha kang timang. Hmm. Hmm, kala na ito. Hmm, mukha ka namang paa.
What's up mga karepa, no? Bidyong ito, tatalakayin natin yung mga tao na sobrang insecure pag meron silang bagong sapatos. <laughs> Ito yung mga tao na sobrang insecure pag meron silang bagong biling sapatos, lalo na kung kulay puti. Diba? <laughs> Yan. So, ang dami mong makikita eh. Ang dami mong makikita sa ito sa labas. O kaya sa mga kaibigan mo, kasama mo sa trabaho, kasama mo sa gala. Tapos pag nakita mo, makikita mo yung isang taong yun na suot yung bagong sapatos. Makikita mo parang ang O A, sobrang insecure, lahat eh. Makikita mo doon sa taong yun kapag mayroon siyang bagong put- puting sapatos pa. <laughs> So meron akong anim na ugali ng isang tao kapag may bagong sapatos. <laughs>
Hindi totoo yan.
Number one, iwas dumi. Ito. Ito yung mga tao na susuotin yung sapatos nila na bago. At kapag nakapagkita sila sa mga kaibigan nila, syempre, pagmamayabang mo yan. Pagmamalaki mo na meron kang bagong sapatos, di ba? Ngunit, makikita nila na habang suot mo yung sapatos mo, ingat na ingat ka. Ingat na ingat kang huwag madumihan. Siyempre kapag may paghalubilo ka sa mga kaibigan mo, medyo didistansya ka. Kasi, kasi baka madumihan eh, di ba? Pero, yung isang kaibigan mo, yan. Eto ang malala. Yung isang kaibigan mo, nakita na may bago kang sapatos, sasabihin, akin na at bibinyagan natin. O, di ba? Yun yung mga eksena na yung tipong ingat na ingat mo na hindi madumihan yung sapatos, pero aapakan lang ng kaibigan mo dahil gustong binyagan. Di ba? Mababad trip ka na lang eh. Yung hibing mapamamu, mapapamura ka na lang na mapapamura ka na lang, tapos kasi inapakan lang ng ganun-ganun lang, yung ikaw iniingat-ingatan mo, pero siya inapakan lang ng ganun lang, ilang segundo lang, di ba? Kung ayaw mong mabinyagan ng mga kasama mo yung sapatos mo, bago mong sapatos, aba puta, balutan mo ng plastic yung sapatos mo para hindi mabinyagan.
Tanga!
Number two, ito yung pangalawang ugali ng tao kapag may bago silang sapatos. Pagsakay mo sa jeep, syempre sa jeep punuan. Tapos sa jeep, hindi maiiwasang may bababa, may sasakay, may bababa, diba? Ikaw, dahil may bago kang sapatos, syempre, ikaw didistansya. Ikaw na naman yung mag-a-adjust, iuusog mo, ia-atras mo yung sapatos mo, kasi baka madumihan, baka maapakan, diba? So okay na. Kasi walang nakaapak, puno na yung jeep, safe na yung sapatos mo. Ngunit, ngunit sa isang segundo, sa isang pagkakataon, stoplight, di ba? Stoplight, so nakahinto lahat ng sasakyan, pati yung jeep nakahinto. Nagulat ka.
Nagulat ka kasi may sumakay na isang pulubi. <laughs> So yung pulubi na yun, anak ng tokwa naman, putang na. Yung pulubi may hawak na basahan. Manghihingi ng limos ng unting barya, ang gagawin niya, pupunasan niya yung mga sapatos niyo isa-isa. <laughs> Ayan na. So syempre, habang nakita mo siya sa malayo pa lang dun sa loob ng jeep, mababad trip ka. Putik na yan. Maiinis ka, may halong yung onting bad trip. Ayan na. Tapos, nakita mo pa yung pinupunasan isa-isa yung mga sapatos ng kasama mo sa jeep. Nakita mo yung basahan. Yung basahan, nagigitata na sa itim. Ang halos tipong yung nakita mo yung basahan na kulay puti pero nagigitata na sa itim na yung parang halos may grasa na. <laughs> Tapos yung sapatos mo puting-puti pa, bago nga eh, di ba? Bago yung sapatos mo pero nakita mo yung basahan na halos nagigitata na sa itim, doon ka na na lalo na bad trip.
Nak ng putya.
Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. So, yung malapit na, yung nasa katabi mo na, yung pinupunasan sapatos, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Bababa ka ba ng jeep? O sasabihin mo ba doon sa pulubi na wag, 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 wag. Diba? Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo, hindi mo alam kung ano yung sasabihin mo. Mapapamura ka na lang sa isip mo. <laughs> Number three. Isa rin to sa mga taong malala kapag may bagong sapatos. Makita lang nila may onting dumi doon sa sapatos nila. Punas ng punas.
Tanga!
Oh, may nakita kayong ganyan, di ba? Baka lalo ka na. Aminin mo. <laughs> So yun nga. Onting dumi lang, punas ng punas, maapakan, masagi, tumama sa ibang bagay, may dumi, punas. Bibili ka pa sa tindahan ng wipes. Siyempre yung wipes basa yun. Para magkaroon ka ng pamunas, yun ang gagamitin mo. Bibili ka ng wipes, yun ang pampapunas mo dun sa sapatos, di ba? So, makikita mo na lang eh, ma- mawiwirduhan ka. Halimbawa, doon sa katrabaho mo, siyempre makikita, wow, bagong sapatos, puting-puti. Tapos makikita mo siya na onting dumi, punas. Onting dumi, punas. Minsan mawiwirduhan ka na lang, eh, no? Kakupunas niya, baka kumintab na yung sapatos mo.
<laughs> Kung ayaw mong madumihan yan, pagkapupunas mo, barnisan mo ha. Lagyan mo ng barnis para kumintab, para may onting dumi, punasan mo lang ng kamay mo, tanggal na.
Tanga!
Number four. Ito yung mga tao na sinisisi ang ulan. Since na umuulan ngayon sa labas, ito yung mga tao na sinisisi pa yung ulan. Bakit? Aalis ka ng bahay ninyo. Siyempre, gigimik ka o kaya papasok ka sa work. O basta mayroon kang labas. Susuotin mo yung bago mong sapatos, di ba? Ipe-flex mo. Siyempre, pag mamayabang mo, bago sapatos mo. Tapos, lalabas ka ng bahay ninyo, nakita mo na makulimlim, parang uulan, tumuloy ka pa rin. Ang suma total, ang nangyari, umulan. <laughs> Ngayon, dahil puti ang sapatos mo at ang lakas ng ulan, bad trip ka. Bakit? Putik na, ang putik na ng sapatos mo, di ba? Tapos ang matindi pa doon, sa sobrang kalakasan ng ulan, basa na ang sapatos mo. Pati yung loob, yung medyas, o ang tumatotal, babaho ang paa mo. <laughs> Kabago-bago ng sapatos mo, amoy paa na agad. <laughs>
Bola lang yan.
Alam mo naman palang makulimlim na agad. Sana hindi mo na sinuot yung sapatos mo. Mayabang ka din eh. <laughs>
Nak ng putya.
Number five. Ito naman yung mga tao, kapareha ng number three na nabanggit ko as earlier. Siyempre, punas ka ng punas, ayaw mo madumihan. Punas ka ng punas ng wipes, di ba? So, dito sa number five, ito naman yung punas ka ng punas, siyempre dahil bago. Pero, sa una lang yan. Siyempre, mananawa ka rin eh. Mananawa ka ng kakapunas niyan halos araw-araw. Paglabas mo, siyempre, tapos pag uwi mo sa bahay, pupunasan mo yan. Ibabrush mo yung gilid. Pag binrush mo na yung gilid, siyempre, back to puti na. Back to malinis na. Pero siyempre, sa araw-araw mo ginagawa yun, hindi mo magiging routine yun. Promise sa'yo. Ikaw, hindi mo magiging routine yun. Pexman. Kahit ako, sa dami ko naging sapatos, hindi ko naging routine ang gawing malinis kahit gaano katagal ang sapatos ko, lalo na kung puti. Diba? So sa una lang yan na nililinis mo. Pero pagdating ng katagalan, wala na yan. Tatamarin ka ng maglinis, tatamarin ka ng magbrush, wala na. Hahayaan mo na lang na madumi. Bakit? Kasi may bago ka na namang sapatos. <laughs>
Paano masabi?
Wala ka nang pakialam sa, ba- sa isa eh. Diba? Hayaan mo na madumihan yan kasi may bago ka na namang sapatos, may bago ka na namang intindihin. Punasan. Magmumukha ka na naman tanga.
Tanga!
<laughs> At number six, eto, yan, sa mga lalaki, makinig kayo, ha?
Ito yung mga sakit ng mga lalaki kapag mayroon silang bagong sapatos. Lalo na yung mga ano, mga alimbawa sabihin natin na kahit anong klaseng kulay ang basta may bagong sapatos ka. Lalo-lalo na kung pang basketball shoes yung suot mo. O kaya yung mga sapatos mo na yung swelas niya is rubber talaga. Kaya ang tendency, ganito ang nangyayari. Piniplex nila yung bago nilang sapatos sa labas. Lalo na sa mall. Siyempre sa mall, di ba? Mapapansin mo yung flooring doon, yung sahig doon, tiles. Makinis, di ba? So, siyempre, ang mga karamihang ibang lalaki dyan, pag naglalakad, pinapatunog yung sapatos. Yabang na yabang, di ba? Pinagmamalaki yung spike ng sapatos.
Mga bobo!
Tumutunog, di ba? So, ang nangyayari, pinagyayabang niya yun. Ang dami ko nakikita ganyan. Ang dami ko naririnig ng mga nag-i-spike na sapatos. Alam mo yung ang sakit na sa tenga ng kara para sa iba. Okay? Pero sa iba okay lang. Pero sa iba kasi, intindihin niyo naman na ang sakit sa tenga para sa kanila. Kaya ikaw,
Pag pinost mo yan, babanatan kita.
wag mo nang pagyabang yung spike. Diba? Wag mo nang gayahin yung iba. Diba? May mga nagpapatunog na nga ginagaya mo pa. Wag mo nang gayahin. Kasi alam mo, intindihin mo yung ibang tao na medyo masakit sa kanila yung spike na yun. Hindi mo na lang, wag ka nang gumaya sa iba.
Hindi, wow.
So yun nga, no? Yun yung anim na katangian ng mga tao kapag meron silang bagong sapatos. Ay ako, aminin ko rin naman, <laughs> yung iba doon, ginagawa ko, di ba? Eh, isa rin ako doon sa nag-i-spike. <laughs> Pero hindi all the time, ha.
Tanga!
Siyempre ilulugar ko. Hindi yung pagmamayabang mo lang, di ba? Pero tandaan ninyo na kapag meron kayong bagong sapatos, i-flex nyo lang. Huwag niyong ipagmayabang. Hindi kasi, ang dami kasi, ang dami ko rin kasi nakikita na may bagong sapatos, kung mai-flex, may kasama ng yabang. Di ba? Huwag ganun. Kasi sapatos lang yan, Brad. Sapatos lang yan.
Pwede na!
Maraming salamat sa inyong panonood dito sa huling video, mga karepa. So hanggang dito na lang muna tayo. Kengkoy!